Hello, hello mga katigang. <laughs> Magla-last 10 minutes break na tayo. <laughs> Ito. Croissant at saka anong pangalan nito? Muffin. <laughs> Muffin at croissant ang kinuha ko. At ang aking panulak ay taso-tasoy. Magtaso-taso lang tayo. Ayun. <laughs> Ewan ko lang yung meron siyang ano sa ibabaw eh. Ewan ko kung ano ito. Nuts siguro. Nut. Nut yung ano. Okay. Tinamad akong mag-ano eh. Mag-prepare ng ano, ng sandwich. Kaya ito na lang. Nilagay ko lang sa microwave ng 30 seconds. That's it. Malambot, mainit na. Okay, okay. Bye-bye.